Kilala muna natin ang mga maglalaro ngayong hapon. Unahin natin ang Team GenFrey, led by actress, singer, and Philippine Air Force Reservist at ang Jen ng Team GenFrey. Walang iba kundi si Geneva Cruz. Jen, welcome back.
Hi!
Good to have you. Nako, Jen, hello.
<laughs>
Grabe, eto na. Bago tayo mag-umpisa, gusto natin malaman sino ba ang bumubuo ng Team GenFrey?
Yes, we have of course ang free ng GenFrey, si Jeffrey Hidalgo, si Direk.
Buhay mo muna natin, GenFrey. Ayan.
Yan, there you go.
Ang hindi alam ng mga tao eh, isa tong triathlete. Ayan, si Jeffrey.
Yes.
And of course, yung aking inaanak, si Sam.
Hi, Sam. Hello po.
And of course, one of my best friends and cousins, isang Cruz, magaling na singer at triathlete din, katulad ko. <laughs> Naks! We have Glenda Cruz Bayona.
Hi, Glenda. I heard na sumali ka rin sa isang triathlon recently.
Yes, natapos ko, kasama ko si Glenda.
Grabe.
<laughs>
Dahil ba sa influence mo yan, Jeffrey?
Medyo. <laughs> I hope so.
Pero nakakapag-training kayo minsan together. Like, informal training lang kahit walang triathlon.
Oo. Oo.
Takbo.
Takbo.
Ayun.
Hindi pa ako marunong mag-swimming noon.
Palagi kami tumatakbo.
Lagi nagsiswimming.
Ay, oo.
Siya yung nagbigay ng swim coach sa akin, si Coach Al.
Si Coach Al.
Pero kamusta yung preparations?
Hindi talaga ako marunong mag-swimming, Dong.
Oh.
Hindi talaga. As in, nagpo-float lang ako. Yun lang ang ano. Kasi naman sa Air Force, hindi naman yan mandatory talaga. Pero ginawa ko yan. Ayun. I'm just proud of myself.
Wow.
It's never too late to learn something new.
Correct. Ano ba yung next goal? Ano ba? Full Ironman ba?
Ironman naman.
70 pa? Iron.
Oh, Ironman
Wow!
Full na.
naman next year.
Wow, grabe. Alam mo naman, basta reservist.
We'll see.
Kayang-kaya kahit ano. Kaya good luck, Team GenFrey. Good luck sa inyo. Ito naman po, makakalaban nila ay ang Chanty with New Id. Ang kanilang team captain ay isa pong actress and singer born in Manila and raised in Argentina. She made her debut in the K-pop girl group Lapillus back in 2022. Please welcome Sparkle talent, Chanty Videla. Chanty, how are you?
Hello po. I'm good, I'm good.
Yeah, Chanty. Okay, pakilala mo naman sa amin ang mga kasama nyo, ang New Id.
Ayan, ipapakilala ko po sa inyo ang aking younger brothers, starting from ang pinaka-extroverted na leader ng New Id, si Tad!
Hi, Tat.
Hello po, mga kapuso! Nice to meet you, everyone.
Yan. At next naman, super OA. OA po talaga siya.
Secret lang yun.
Ay, hindi. Walang ganun-ganon.
Ay.
<laughs> Ang super OA na main vocal naman ng New Id, si El.
Hi,
Hello po, mga kapuso!
Ayan. At siguro medyo obvious naman po, yung sumunod na member ay ang nonchalant na main visual ng New Id na si Maki.
Hey, Mackie, what's up?
Hello po.
Welcome to you, gentlemen. Alam niyo, may trivia po ako about Chanty. You know, she speaks 5 languages. Ang tawag po natin dyan ay polyglot. Di ba? Pag lima, mga 3 or more. Pero bukod sa English at Filipino, ano pa bang language ang kaya mong bigkasin, Chanty?
Well, I speak Spanish po kasi I was raised in Argentina, and my dad speaks Spanish.
Argentina?
So at home, I speak Spanish. And of course, Korean because I learned it in Korea po.
Yeah. Oh, speaking of Korea, baka pwedeng batiin mo naman yung mga viewers natin in Korean.
Yes. Okay.
Ha?
안녕하세요. 저는 라필루스에서 보컬 맡고 있는 샨티입니다.
Yeah, lovely.
잘 부탁드립니다.
Grabe. Ang New Id naman po ay all-male P-pop group. Maki, bakit New Id ang pangalan ng grupo, Maki?
Short term po siya for new identity kasi every comeback po namin, iba-ibang concept po yung ipapakita po namin.
Good luck sa ating dalawang teams. Team GenFrey and of course, Chanty with New Id. Simulan po natin ang showdown for 200,000 pesos. Geneva, are you ready? Chanty, are you ready?
Yes!
Let's play round one. Come on. Let's go. Here's your question. Top 6 answers are on the board. Bukod sa laptop o tablet, ano ang mabigat na object sa bag ng estudyante? Go! Geneva.
Pencil case.
Pencil case. Napakaraming mga lapis siguro niyan. And speaking of estudyante, currently, nag-aaral kayo ulit ngayon. Oh, galing, galing.
Grad school.
Good luck, good luck, good luck dyan. Sabi ni Geneva ay pencil case. Wala. Chanty, bukod sa laptop, tablet, anong mabigat na object sa bag ng estudyante?
Libro.
Nandyan kaya ang mga libro? Sure. Chanty, pass or play?
Play.
Geneva, balik muna tayo. We're gonna play. Let's go. Chanty with New Id. Thad, bukod sa laptop or tablet, magbigay ng object na nasa bag ng estudyante na mabigat.
Siyempre, kapag may libro, meron ding notebook to take down notes.
Notebook. Nandiyan ba yung notebook? Yes, L. Pumapasok ka pa rin naman sa school.
Hindi na po. <laughs> Nagte-training po kami.
Nagte-training, nagte-training. Pero nung pumapasok ka, ano ba yung mga bagay na mabibigat sa bag mo bukod sa laptop o tablet?
Opo. Siyempre, yung maraming ballpen. Tama? Tama! Pwede!
Maraming ballpen.
Pwede! Nice.
Wala na palang pencil case.
Good answer! Good answer! Meron yan!
Nandyan ba ang ballpen?
Meron yan!
Wala. Maki, bukod sa laptop, ano pang mabigat na bagay sa bag ng estudyante?
Tumbler!
Sabagay, alam mo, necessity na ngayon ng isang tumbler. Kailangan may kanya-kanya na tayo. Di ba? Para talaga refill tayo ng refill, hindi tayo nagdadala ng mga, ano, bawal mga single-use plastic. Di ba? Hindi natin ginagamit yan. Nandyan ba ang tumbler?
Chanty, bukod sa laptop, ano pa mabigat na object sa bag ng estudyante?
Siguro lunchbox.
Ano kaya yung laman nun, no? Steak, no? Para sobrang bigat.
Opo, mga siguro kanin, tsaka hotdog, itlog, mga ganun po.
Mga 5 kilo na hotdog, pwede.
Opo, pwede, pwede.
<laughs> Nandyan ba ang lunchbox?
<laughs>
Chad, bukod sa laptop, mabigat na object sa bag ng estudyante.
Kasi kapag nasa school papawisan, so ekstrang damit?
Extra damit.
Pwede? Pwede ba?
Oh? Nandyan ba ang damit? Team GenFrey, time to huddle. L, ano pa kaya?
Ano po? Di ba nagpa-prank po kayo ng mga kaklase niyo dati? Bato. Di ba? Pwede yun! Bato, di ba?
Oh! Gano'ng kalaki ba ito nilalagay mo?
Yung sakto lang po panggawang bahay. <laughs>
<laughs> Nandyan kaya si survey ng bato? Wala. Alright, time to steal. Miss Glenda, ano kaya ito? Mabigat na bagay na nilalagay sa bag ng estudyante.
Umbrella?
Umbrella, Sam?
Sapatos.
Sapatos. Mr. Jeffrey?
Yun din eh, sasabihin, extra shoes din eh.
Extra shoes din. Geneva, okay, para sa'yo final answer.
Alam mo, nung panahon kasi na
Ano kaya? Bukod sa laptop, ha? Mabigat na bagay sa bag ng estudyante.
pera. Mga coins.
Coins!
Pwede, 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 pwede.
Coins.
Coins! Mabigat talaga ang pera. Ang tanong, nandyan ba ang pera? Alright, let's see kung ano hindi nakuha. Everybody, number 6, please. Number 6. Mga sharpener, mga ruler, eraser. Number 4,
Cellphone.
charger. Allowed ba ang cellphone sa school?
Yes po.
Kasi kami, kahit nung college, wala pa mga cellphone. Ay, hindi, meron na pala. 5110, alala yung 5110? 3210, mga ganun. Anyway, panalo sa round 1 ang Team Chanty with New ID. May 81 points sila. Ang Team GenFrey naman ay babawi sa second round, right?